Hello, budikdik. Budikdik na, nang libang na pod.
Ah, libang?
Hmm. Tagko naman dahil na.
Hmm, pero kulang pa ni. Bagay, pwede na ni.
Kulang pa.
Kulang pa no.
Kano sa ba na ibaligya?
Pero, pero naman tayo ng week. Pero wala man, baka second week na.
Diyan mo gabit, diyan mo gabit-abit.
Ha? <laughs> Paligo tayo ng alaga, guys. Ganito lang buhay. Nakabisita ko, so ginagawa ko to routine, routine ko pag nandito ako.
Hmm, happy kay sila oh.
<laughs> Pagka ng biyaw. Ah, singas.
Babat. Babat time. Nindot jud magkuan kung na-spray.
Hmm.
Problema maluoy lang pod ang mag kabo.
Tabo.
Hmm. Kana dira og kinsa kay na si Tina?
Hmm.
Hmm, si Tina. Kani mga anak ni.
Mimi.
Wow, anak ni Mimi. Kana si Mimi.
Ana si Jumong.
Ah, ang butakal lang dahil no.
Hmm.
<laughs> Late na ko nakita ang lagay. Katong sa last one si Mimi.
Mimi.
Oh, huh. Ang guys spray.
<laughs>
<laughs> Si Martino. <laughs> Na siya guys, happy kay na siya pag nana siya bukid. Uy, dili mo lukso ha. Iya nang timanon niyang mga kuan, mga alaga. Hmm. Ang tigkabo, luoy kaayo. Sa tubig.
Hmm.
Okay.
<laughs>
Sakit biya siguro na no.
Di, layo raman. Kung doon na sa stick na siya.
Ayaw dunol sa tunong sa dalunggan. Hmm. Magniniwang man si Tina.
Ano yung niyo? Kani kay sulugi kani.
Asa?
Kani, kani.
Kana?
Ito, oh, kanang
So, may gibutangan nila ninyo kuan. Timailhan. Para unsa ni oh.
sulok-sulok siya.
Hmm. Hmm, Pundo pa man siya.
<laughs>
Jumong. Balik ko ng jumong ay.
Ano, ah, happy kayo siya.
Lingkod-lingkod pa siya oh.
<laughs>
Nginaw, nginaw. Na.
Kaning babuyan ni mag two years ni dako gid eh.
Nauntay magpalit diri kuan kanang iyahang.
Similya?
Oh.
Wala lang na kaati. Wala lang na sila kaati. Wala. <laughs> Rika lang. Grabe man.